Hello guys, happy Sunday sa lahat ng mga friends natin. First of all, I would like to thank you to all my new subscribers, silent viewers. Thank you din kay Manoy Mix Vlog sa mga sinasalian ko ng live kagabi. Sa mga lahat na nag-subscribe sa akin, thank you, thank you sa inyo. So ngayon guys, araw ng Sunday dito. So nakahiga pa ako at medyo maganda yung tulog ko ngayon guys kasi dumating ako kaya na 8 ng umaga. Tapos natulog ako at mamayang gabi, mga alas 11 ng gabi may duty ulit ako. So, kumusta sa lahat ng mga sisters natin sa church? Pasensya na kayo, ha, hindi muna ako makapag-church ngayon. So, next week. Sobrang busy ko guys. <laughs> So, by the way, ulitin ko lang, taos puso ko na magpasalamat sa mga views ko. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko guys, no? Kasi lahat ng mga subscribers ko, puro talaga siya organic. Maraming maraming thank you sa inyo at sana tuloy-tuloy lang sa mga lahat ng mga vloggers. Huwag lang kayong hopeless. Padayon lang ta sa ating pagbablog. So yan, medyo makalat pa guys. Nakahiga pa ako dito sa kwarto namin at yung dalawang anak ko nandoon sa kwarto. So, yan lang guys, no. Thank you sa inyo at see you sa ating next video. Thank you.